Para, para nyo kami binabastos yan eh. Di pa kami umaalis, nandito na. Eh, dinadaya ako ni chairman eh.
Nadaya na naman!
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Ito, ah, clearing pa rin naman, no? Ah, nahinto lang tayo bahagya, pero ito, ah, patuloy pa rin naman sila sa pagkaki-clearing ah, ng mga sidewalk, no? Yun naman talaga yung pinaka-main goal ng ah, clearing operation natin. Nalinisin ang mga sidewalk at palabasin talaga ang ah, sidewalk, no? At alisin yung mga obstruction. Ito si Kagambino, saka si Tatay Oka magkasama, pati na rin si Efren. Tata Reyes. Nandito na pala yung ating uh, truck, nakapagtapa na sila.
Kaya muna natin yung grupo nila, ano, guard, guard, guard. Yung grupo nila, si Padongga, ito hindi natin.
Hmm. Wala, hindi pa activate yung call mo.
No, oh, ito mo na yung bangketa, oh.
Luwag.
Madadaanan ng tao yan. Ha? Oh, yan talaga madadaanan na. Hindi na sakali dadaan ng tao. Sa bangketa. Diba?
Alright. Bangketa na. Ah, uh, gaya na sinabi ni General Sukat, bangketa na, dadaan yung tao. Hindi na sa sa kalsada, no? Kasi kung pamilyar ka rito sa Santo Cristo, mga kayon, ah, uh, kabi-kabila na mga nagtitinda ng gulay, ng prutas, kasi nga palengke ito. Kaya ngayon, na nalinis na ni General Sukat at nalinis na yung pinaka-bangketa mismo.
Para, para nyo kami binabastos yan eh. Di pa kami umaalis, nandito na. Oh. Okay, dyan.
Tanggalin mo to. Ito lang, ito lang. Ito, ito, ito. Ito, tanggalin mo to. Ito, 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 yan. Akin na, akin na, akin na, akin na, akin na. Akin na to. Nagiging salaula lang tayo rito eh. Dumudumi. Ang pwede naman sa kanila, oh, tingnan mo. Diba? Pa kami umaalis eh. Nandiyan na kaagad yan.
Mga pero hindi pa tapos ang clearing, ayan, meron nang bumalik dito sa bangketa.
Kaya mga kabisang sinasabi ni Mayor, nandito pala yung kami, pero ilalabas na nila yung mga basura nila.
Bukas, babalikan namin ito. Babalik kami. Ah, kailangan laging ganyan. Diba? Oh. Para yun to, madadaanan ng tao. Ha? Maayos yung mamimili dito. Oh. Pwede naman ganyan eh. Tingnan mo, pwede. Oh. Hindi pa ako maayos. Malaglag ka nga. Usap kami ha. Ah, ito nag-usap na kami. Nag-usap na kami nila kagawad ng mga tao rito. Kaya gawin natin dito, uniform yan. Ah, yung posting yon, ah, ganun lang, hanggang doon lang sila. Tapos, pantay-pantay yung yero. Ah, para magandang tingnan. Pag yan na, na, na uniform yan, maganda yan eh. Isang pantay-pantay lang, walang sabit-sabit. Oh, para maganda. Hanggang doon, nakita mo yun, yun, yun. Yun, ah, sinukat ko na yun eh. Ah. Oh, tapos, doon sila sa bangketa. Lahat ng bangketa, open. Ah, para uniform, kabilaan, yun, nilagyan ko na rin ng guide doon. Ah, para madadaanan to, lahat yan, makakadaan ng tao, pati mamimili. Ah, ito, hindi matatapos to bukas, dito man tayo. Kaya lang may operation eh. Ah, na, tumawag eh. May, may, may anin tayo dito. Ah, oh. Pero bukas, continuous tayo rito. Ah, oh, sila na lang daw magigiba. Binigyan ko sila ng pagkakataon kasi pagka tayo, maubos lahat yan, sisira eh. Bigyan natin sila ng pagkakataon, ha? Para uniform. Sige, halika na. Thank you, ha. Yan na lang, ha. Tawag ka na tayo mo. Okay. Halika na.
Bigyan ko ng guide. Yan na. Tapos, uniform. Ito. Ha? Kausap na kami, pati sila kagawad, ha? Oh, hanggang dito.
Pakinggan nyo, pakinggan nyo yung sinasabi.
Oh, yan, oh. Yan, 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 yan. Uniform, ha? Uniform tayo. Tapos open yan, open. Open lahat. Ha?
O yun, ha, iba nadinig nyo na ha.
Ha?
Para,
Pabasensyahan tayo. Pag lumagpas dito, kuha, ha? Pero hindi ko kukunin tinda. Yung, yung pinaglagay, pinaglagayan lang, ha? Oh, ngayon, pagka naubos yun, wala na kayong paglalagyan. Ha? Hindi, yun lang sa akin. Ha? Hindi po, hindi po. Hindi po. Mas maganda yan, mas maganda yan, magiging uniform. Isa lang, isa, pag tinignan nyo, walang sabit-sabit, walang ano, maganda tignan. Diba? Tapos, ang tao, makakadaan dito. Dahil talaga naman kukunin natin ang bangketa eh. O tapos, mamimili dito.
ano yan?
Mahaba naman yan eh.
Eto, kamo.
Eh, dinadaya ako ni chairman eh.
Nadaya na naman!
At sukat yan, Che, dito lagi.
Ayun ba?
Dito, oo. Oh, ayan, ganyan.
So, sa mga kapatid, kung dito, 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 ayan, ayan, ayan.
Dito, ito.
Yan, yan, yung bakal na yan, yung bakal na yan.
Yan, yan, yan. Ito, ito, ito. Ayan, yan, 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 yan.
Yan, yung bakal na yan.
Ayan, ha? O, tapos, uniform yan. O, wala sabit-sabit, ha? O, ayan. Si chairman, kausap ko. Tsaka yung mga kagawa, tsaka yung mga tao. Ah, para magkaroon tayo ng disiplina. Kabila, ganun din. Binigyan ko na rin ng guide doon, ha?
Paano kung halimbawa maglagay sila ng lona dahil mainit?
Ay,
Umuulan.
kasi may city ordinance nga po tayo. Yun ang pinapaliwanag ko, yung city ordinance.
Kaya nga para maintindihan nila eh.
Oo. Oh. Ah, yun yung city ordinance, ha? Oo. Gusto niyo maglagay kayo ng lona, hanggang dito rin. Hanggang dito lang. Pero hindi pa ganun. Dito.
Pababa.
Pababa. Tapos, hindi pa ganun, ha? Dahil medyo mainit, may mabibili, di ba? O, yun. Ganun lang gagawin natin. Okay na, Jay, ha?
Kung umulan, mababasa yun.
Hindi, Jay, hindi mabasa yan. Hindi, may bubong eh. Tapos may lona hanggang dito. Hindi yung lona. Lord! Lord! Okay na, ha?
Okay mga kayon, uh, Santo Cristo Street pa rin yung binabaybay natin dito sa may uh, barangay. Uh, napaliwanagan lang yung mga vendor na binigyan na sila ng guide ni uh, General Sukat para sa kanilang pwesto, no? So bawal pa rin ang uh, lona, no? So dapat uh, pantay-pantay lang mga kayon.
Bukas babalik kami rito, ha. Bukas babalik kami, hanggang doon lang, ha. Ha, sampan nyo na yan, ha. Bukas babalik ako rito. Ha?
Kumain na sa
Kay ano lang kami, tanggal, labas yung bangketa dyan. Babalik ako yan bukas. Para masabihan ko na kayo, ha. Yung bangketa, ilabas nyo.
Ay!
Tanggalin mo muna yan. Tanggalin, tanggalin mo muna yan.
Ay, mga kaibigan, start na ulit ng uh, clearing dito nga sa Plaza Square ng uh, Recto.
Sino Salbayo?
Tayo, tayo. Pag ganun yata tayo, eh, no?
Eh, sige na, bilisan mo na.
Palabas niyo yung ano, isang bangketa, palabas yung bangketa. Kabila.
Lagi magtitingin.
Ito si Joe Malone. Pagdating sa mga street, Joe Malone, ano street?
Tanggalin nyo na yan, ay, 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 tanggalin nyo na yan. Ay, tabi muna kayo, babagsak yan.
Babagsak yan eh.
Upo, yung ano muna, yero. Yero muna, hindi. Kaya oh. Yero muna.
Akit na kayo sa taas.
Babagsak na dyan, Chard.
Kapatid, yung ano, yero? Oh, yero, yero. Sampay na lang, sampay. Salbahe sila, tingnan mo. Wala nang bangketa, kinuha pa.
Tingnan mo, oh. Nasa kalye na, oh.
Sabihan muna natin sila.
Uy, uy. Ano kalye na, ha? Oh, kung mapapansin nyo, ito yung bangketa.
Lang tayo, ha?
Ito, kalye. Oh, ito. Ha? Kaya kailangan niya. Ganyan. Doon muna, sampa muna sa taas. Umpisa muna sa bubong. Bubong muna. Kapila, wala tayo.
Mga kayon, welcome back pa rin syempre dito lang sa Jomar Work Travel. Nandito lang tayo sa paligid ng barangay ah, ah, sa may Santo Cristo. C J yan, C J. Ah, ito, ah, pinapag-iba na ni General Sukat itong mga tol, ano na to, yero. Kasi nga na sinakop na yung bangketa, pati ba naman daw yung uh, kalsada eh, sinakop na rin. Kaya umpisahan sa bubong. Nagakyata na sa taas ang ating uh, engineering department, pati rin pala flood control kasama natin mga kayon.
Ay, bigyan niyo
Mga kayon, nasa ibabaw tayo ng uh, truck syempre. At tinitignan na natin kung paano baklasin itong uh, mga yero sa ibabaw. Again, ito nakikita nyo, ito yung uh, barangay uh, dos, uh, Zone one. Dito lang tayo sa paligid ng Santo Cristo saka sa uh, Bilbao Street, no?
Okay mga kayon, uh, flood control, yung kabilang truck, tapos itong truck na tinutuntungan natin, ito yung sa engineering department. So uh, dalawang department tayo. At ito, inuumpisahan na baklasin yung pinakayero, tapos uh, pababa, syempre, para hindi naman nabigla mga kayon. Umakyat na rin si Clint. Mga kayon, mga engineer, kasama natin sila Engineer na Donga, saka sila Engineer na Garza nandito para sumuport at uh, magmasid-masid na rin para sa pagki-clearing operation natin dito. Kaya pala, umakyat na rin mga kayon. Pinapaliwanag ni General Sukat sa ilalim, no? Sa ilalim ng mga yero na to na uh, yung sinakop nila ay sa bangketa na saka yung kalsada. Kung makikita nyo yung poste na yun mga kayon, uh, yun, uh, kalsada na yun, yung pinag, pina, pinakaposte na pinagkakapitan nito mga yero na to. Ito ang paligid ng uh, Santo Cristo as well as sa paligid din ng uh, barangay outpost na to. Si Engineer uh, Garza, yung uh, nakasombrero ng patig. So kinakausap niya yung mga vendors. Nakapagtapon na kami ng basura pero hindi na itapon lahat mga kayon sa kadahilan ng hindi ko alam. Pero yung iba dito uh, nahakot na rin uh, doon.
O, para malinaw, sasabi ko lang. Ayun ang bangketa. Ito, kalye na to. Wala na ito, nandito kalye.
Mm.
Ito, poste. Nas, yung poste nila nasa kalye.
Alright.
Ha? O yan. Ayan, tingnan mo. Ayan, pantay-pantay. Susunod niya, baka hanggang dito na ito.
Pag di pa naagapan.
Oo, pag hindi maagapan yan, kailangan agapan eh. Mga ganyang bagay, ginagapan kagad yan.